Oh, ito po. Oh, breaking news. Okay, tama si Trillanes na naman. Okay, ito po yung headline sa balita. DOJ to brief Marcos on possible Duterte arrest, Philippine return to ICC. Okay, so ano ibig sabihin yung DOJ ay pinaghahandaan yung posibilidad. Okay, so hindi naman exactly it means na 100% yun na. Pero naghahanda sila kung sakali. So basahin po natin yung pong sabi dito. The DOJ is preparing a briefer for President Marcos Jr. on scenarios related to the International Criminal Court, including a potential warrant for the arrest of former President Rodrigo Duterte and the Philippines' return to the court after exiting in 2019. DOJ Assistant Secretary Mico Clavano said the department's legal team is preparing all scenarios for the president in relation to the investigation being done by the ICC into the drug war waged by the Duterte administration. Marcos has repeatedly said that the Philippines will not cooperate with the ICC and does not recognize its jurisdiction. Under the Rome Statute that created the ICC, the court may have jurisdiction over alleged acts that happened while the Philippines was a member. Okay? O, pero yung DOJ naghahanda kung sakaling magbago ang isip ng ating Pangulo, kung sakaling makita niya yung mga ebidensya. Kasi, syempre ngayon, maaaring ngayon yung pakiramdam niya, pero pag nakita niya yung, ito, Mr. President, ito yung mga ebidensya, ito yung mga nangyari. O, aba, oo nga, no. O sige, tuloy na natin yan. Yun ang mga posibleng <laughs> mangyari dyan. O, as if the president requested for the briefer, Clavano said the task has always been part of Marcos' directive on <laughs> matters concerning Duterte and the ICC. Aware naman tayo na yung policy ngayon ng gobyerno na hindi papasukin ng ICC ay posible namang mag-iba. <laughs> Okay? Galing mismo sa DOJ. Pwede nga namang mag-iba. Di ba? Hindi naman yan set in stone. So it will have to be a very objective briefer para malaman ni Presidente kung paano siya gagalaw once the ICC warrants of arrest, if ever, are issued. Then he will know kung ano yung mga legalities, ano yung mga options niya and remedies din. Kahit wala pa pong issue sa warrant of arrest, kasama na po talaga iyon sa pinag-aaralan ng DOJ from the legalities, yung posibleng re-entry natin to the Rome Statute, and all those were already indicated to begin with. Yan. So meron pa ba?
Oh, so ayan, sinabi lang dito yung mga sinabi ni Trillanes kahapon sa kanya. O, di ba tama si Trillanes? Di ba? <laughs> Nako. Kasi paano ba naman gaganahan yung administrasyon na suportahan itong mga Duterte? Puro destabilization ang ginagawa. 'Di ba? Puro yung mga maisug-maisug na rally na yan na puro Aus Marcos ang gusto. Tapos meron pang PDEA leaks na sablay na alam mo naman gusto lang ipahiya ang Pangulo, gustong yung mga tao ay magalit sa Pangulo na wala namang ebidensya, wala namang konkretong kahit ano. 'Di ba? Paano gaganahan yung Malacanang niyan? So, sa akin, eh, the DOJ is just preparing for the possibility na magbago yung isip ng <laughs> presidente at tuluyan itong mga Duterte, di ba? Sino ba naman? Nakita niyo naman yung kagabi sa Dumaguete, si Tatay Harry, di ba? Marcha, marcha, ganyan. Ito lang yung naisip ko nung binabasa ko ah. Kasi it's one thing na ginagawa yan ng DOJ na pinaghahandaan nila. Kasama sa trabaho nila yan to prepare for all possibilities, di ba? Kasama talaga sa trabaho. Pero it's another thing. It's a completely different thing na sinabi mo sa media. <laughs> Okay. Di ba? Kung talaga naghahanda yung DOJ, di ba? Bakit nila kailangang sabihin sa media? Di ba? So is this a warning sa mga Duterte? Kumbaga lalong napapraning tuloy yung mga Duterte o lalong, di ba? Syempre si Bato lalong hindi mapakali, lalong so sigurado tatanungin na naman si Bato diyan, naghahanda yung DOJ. Di ba? Eh baka di ba? Tuluyang masiraan yung mga kasama doon sa listahan na iniimbestigahan ng ICC kasi yung Pangulo may sinasabing ganyan, tapos sasabihin ng DOJ, eh posible namang magbago yung isip ng Pangulo. Kung sakaling magbago yung isip niya, nakahanda kami. Ito yung mga plano. Di ba? Na ito yung kasama talaga sa policy, pinaghahandaan. So, paano mangyayari <laughs> dyan? So, tama si Trillanes, di ba? Yun ang problema eh. Yung iba, kung ano-ano tinatawag, trililing, ganyan-ganyan. Eh, sinong tama? Sino palang tama, di ba? Si who was right all along. Di ba? Si Trillanes has been spot on. Warrant of arrest, posibleng lumabas, o pinaghahandaan na ng DOJ, di ba? Tapos yung sinasabi nga destabilization, pag-recruit ng mga officials, mga active officials. So sa akin eh, yung parang pinipilit, kumbaga nagiging no choice yung mga Marcos eh. Kasi yung mga Duterte ang hindi makapaghintay ng 2028 eh. Gustong bawiin kaagad yung pwesto ngayon. Diba? Eh, syempre kung ikaw yung mga Marcos, diba, anong gagawin ko? Inaaway nyo kami, gusto nyo kaming tanggalin, gusto nyo kaming mawala sa pwesto, gusto nyo si Sara ang pumalit sa akin kaagad. Anong gagawin namin? O, so sa akin, Maganda na din yung ganyan, pinaghahandaan ng administrasyon to make sure na maging maayos kung sakali. Pero yun nga, kagulo yan. Kapag nag-aresto, kapag nag-ano, syempre, yung contingency niyan dapat pati kasamang pulis, kasamang, kasi talagang, ano, talagang magwawala na naman si Tatay Harry Roque niyan kung ganyan. O, pero yan po yung latest po natin na DOJ na mismo, si Mico Clavano na mismo nagsabi na pinaghahandaan ng DOJ yung possible warrant of arrest ng ICC. So, yun na po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.